Magandang magandang araw po muli, mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay muling bumabati sa inyo ng magandang araw. Tayo po ngayon ay nasa ikalimang topic na ng ating lesson ay pamagat pong mga himala sa paligid ng lawa. Humihingi lamang po kami ng paumanhin, wala po muna tayo ngayong babatiin mga pangalan, pero sa susunod po ay gagawin po natin ito. Tayo po muna ay magbigay papuri sa ating Panginoon, ang makapangyarihang Diyos na amin pong minamahal. Kami po ay papasalamat sa inyo pong kabutihan sa amin, sa inyo pong mga pagpapala, sa inyo pong mga pagkalinga at sa inyo rin po mga pagbibigay sa amin ng mga kaalaman, lalo na po sa inyong banal na salita, Panginoon. Ngayon po, magmuli kaming mag-aaral. Sana po inyong buksan ang aming mga puso at isipan. Maunawaan po namin ito, lalo na po ang mga kaibigan namin at mga kapatid na sumusubaybay dito. Sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sa uluhin ngayon ay nasa Marcos 5:19. Ngunit tumanggi siya at sinabi sa kanya, umuwi ka sa iyong mga kaibigan at ibalita mo sa kanila ang lahat ng ginawa ng Panginoon para sa iyo at kung paano kinakaawaan ka niya. Ang Marcos 4, matapos sa kwento tungkol sa isang malakas na bagyo na pinatahimik ni Kristo sa pamamagitan lamang ng pag-uutos dito, ang Kapitulo 6 naman ay nagtapos sa kahalintulad na tagpo lamang si Kristo ay nakita naglalakad sa ibabaw ng tubig. Sa pagitan ng dalawang kwentong ito o karanasan, ay isinasalaysay ni Marcos ang maraming mga karanasan na nagpapahayag ng kapangyarihan ni Kristo, na naghahayag kung sino nga baga siya. Nariyan ang babaeng gumaling sa paghipo lamang sa laylayan ng kanyang damit, pagpapagaling sa may sakit, pagbuhay sa patay, pagpapalaya sa mga demonyo at pagpapakain ng 5,000 sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. Ito ngayon ay magiging sentro ng pag-aaral natin. Alamin ang kapahayagan ang tunay na ilaw ng sanglibutan, ang Panginoong Hesus. Narito po ang mga katanungan natin pong pag-uusapan ngayon. Number 1, ano ang makukuha nating aral mula sa pagpapatahimik ni Kristo sa malaking unos? Pangalawa, ano ang ipinahayag ng kwento tungkol sa tagpong naganap sa Gadarena? Pangtatlo, ano namang mahalagang aral ang itinuturo ng karanasan ni Jairo at ng babaeng inagasan sa loob ng 12 taon? Pang-apat, anong mga dahilan na si Kristo ay hindi tanggap sa kanyang sariling bayan at anong itinuturo nito?
Panglima, gaano kahalaga ang tamang pagkaunawa sa mga propesiya? At balikan po natin ang question number 1, ano ang makukuha nating aral mula sa pagpapatahimik ni Kristo sa malaking unos?
O sige po, ating pong titingnan kung ano ang sinasabi sa Banal na Kasulatan. Sa Marcos 4:35 hanggang 41, ano ba ang sinasabi?
At nang araw ding yaon ng gabi na ay sinabi niya sa kanila, tumawid kayo sa kabilang ibayo. At pagkaiwan sa karamihan ay kanilang dinala siya sa daong ayon sa kanyang kalagayan, at meron siyang kasamang ibang mga daong. At nagbangon ng isang malakas na bagyo at sinasalpukan ng daong ng mga alon, nanupat ang daong ay halos natitigib, at siya ay natutulog sa hulihan sa ibabaw ng kutson. At siya ay ginising nila at sinabi sa kanya, Guro, wala bagang anuman sa iyo na mapahamak tayo? At gumising siya at sinaway ang hangin at sinabi sa dagat, pumayapa, tumahimik ka, at humimpil ang hangin, at humusay na totoo ang panahon.
So, kung ating pong papansinin sa chapter 3, andun po yung mga kontrobersya patungkol sa ating Panginoong Jesucristo, kung sino nga po ba talaga siya. Pagkatapos siya po ay nagbigay ng mga talinhaga. At nung kanyang ipinapaliwanag ang mga talinhagang ito, ay kanyang sinabi sa kanyang mga alagad, mag-ingat kayo sa ginagamit ninyong takalan. Mag-ingat kayo kung sino ang inyong pinapakinggan. Sino nga ba ang marapat na pakinggan? Kaya ito po yung katanungan, sino ito? Ha? Sino ito? At sabi ni Kristo, yung lihim ay mahayag. At ito na nga po, dahan-dahang inahayag ng Panginoon ang lihim kung sino nga siya. Sapagkat yun po ang katanungan, sino ito? Sino nga po ba ang ating Panginoon? So, kanyang ipinakita, hindi niya ipinaliwanag kung sino siya, kanya lang ipinakita sa pamagitan ng kanyang gawa yung kanyang pag-utos sa unos na tumigil. At nagkaroon ng matinding kapayapaan na nagtaka ang kanyang mga alagad. Sino nga ba talaga itong ating sinusundan na ito? So dito po ay dahan-dahang ipinapahayag ng Panginoon kung sino siya. Siya yung mayroong kapangyarihan sa kalikasan. So isang katangian. At alam po natin, yan ay katangian na tinataglay ng Diyos.
Ngayon po, sa pangalawang katanungan, ano ang ipinahayag ng kwento tungkol sa tagpong naganap sa Gadarena?
Yan. Tingnan naman natin sa chapter 5, mula sa talatang 1 hanggang 20, ano po ba ang sinasabi?
At nagsidating sila sa kabilang ibayo ng dagat at sa lupain ng mga Gadareno. At paglungsad niya sa daong pagdakay, sinalubong siya ng nagaling sa mga libingan ng isang lalaki na may isang karumaldumal na espiritu na tumatahan sa mga libingan at sinumay hindi siya magapos kahit ng tanikala.
Sapagkat madalas na siya'y ginapos ng mga damal at mga tanikala, at pinagpapatid-patid niya ang mga tanikala at pinagbabali-bali ang mga damal, at walang taong may lakas na makasupil sa kanya. At palaging sa gabit araw ay nagsisigaw sa mga libingan at sa mga kabundukan, at sinusugatan ang sarili ng mga bato. At pagkatanaw niya sa malayo kay Jesus, ay tumakbo at siya'y kanyang sinamba, at nagsisigaw ng malakas na tinig na kanyang sinabi, "Ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan. Kita'y pinamamanikan alang-alang sa Diyos na huwag mo akong pahirapan." Sapagkat sinabi niya sa kanya, "Lumabas ka sa taong ito, ikaw na karumaldumal na espiritu." At tinanong niya siya, "Ano ang pangalan mo?" At sinabi niya sa kanya, "Pulutong ang pangalan ko, sapagkat marami kami." At ipinamanhik na mainam na huwag siyang palayasin sa lupaing yaon. At sa libis ng bundok na yaon ay may isang malaking kawan ng mga baboy na nagsisipanginain, at nangamanhik sila sa kanya na nagsisipagsabi, "Paparoonin mo kami sa mga baboy upang kami ay magsipasok sa kanila." At ipinahintulot niya sa kanila ang karumaldumal na espiritu ay nangagsilabas at nagsipasok sa mga baboy. At ang kawan ay napadalubong sa bangin hanggang sa dagat, na sila'y may mga 2,000, at sila'y nangalunod sa dagat. At nagsitakas ang mga tagapag-alaga ng mga yaon, at ibinalita sa bayan at sa mga bukid, at nagsiparoon ang mga tao upang makita kung anong nangyari. At nagsiparaon sila kay Jesus, at nakita nilang inalihan ng mga demonyo na nakaupo, nakapanamit, at matino ang kanyang pag-iisip. Sa makatuwid bagay siyang nagkaroon ng isang pulutong, at sila'y nangkatakot. At sinabi sa kanila ng nangakakita kung paanong pagkapangyari sa inalihan ng mga demonyo at tungkol sa mga baboy, at sila'y nagsipasimulang magsipamanhik sa kanya na siya'y umalis sa kanilang mga hangganan. At habang lumululan siya sa daong, ay ipinamanhik sa kanya ng inaalihan ng mga demonyo na siya ipagsama niya. At hindi niya itinulot sa kanya, kundi sa kanya sinabi, "Umuwi ka sa iyong bahay, sa iyong mga kaibigan, at sabihin mo sa kanila kung gaano kadakilang mga bagay ang ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano kinaawaan ka niya." At siya yumao ng kanyang lakad at nagpasimulang ihayag sa Decapolis kung gaanong kadakilang mga bagay ang sa kanya'y ginawa ni Jesus, at nangagtaka ang lahat ng mga tao.
Yan. So dito po, makikita po naman natin ang karanasan ng ating Panginoon doon sa Gadarena. Nung siya'y makita ng taong inaalihan ng masamang espiritu, ito'y tumakbo, nagpatiripa at sumamba sa kanya. Datapwat dahilan siya ay kontrol ng masamang espiritu, ito ay sumigaw ng wika, anong pakialam ko sa iyo?
Alam ko kung sino ka. So makita po ninyo rito na yung lalaki ay mayroong kunting pananampalataya sa ating Panginoon, kaya lang kontrol siya ng masamang espiritu. Kaya nung sumigaw, ang kanyang sigaw ay, anong pakialam ko sa iyo? Mga minamahal, papansinin po ninyo rito na sinasabi, ang lalaking ito ay iginagapos, subalit lahat ng tanikala, anong uri man ng tanikala, ay kanyang pinapatid. Ibig sabihin, malakas, makapangyarihan. At higit sa lahat, ang wika, ang espiritong sumasanib sa kanya ay isang pulutong. Sa panahon ng ating Panginoon, ang isang pulutong ay 3,000 hanggang 6,000 sundalo. Yan ang tinatawag na pulutong. So talagang marami. Subalit dito ipinapakita na gaano man karami, gaano man ka makapangyarihan ang masamang espiritu, walang kapangyarihan laban sa ating Panginoon. So dito po ay ipinapakita kung sino ang ating Panginoon, sapagkat yun ang katanungan, sino ito? At ang sabi ng Panginoon, ihahayag, ha? Magiging maliwanag, at yun ay sa pamagitan ng mga karanasang ito. Kaya nga't nang si Kristo ay pakiusapang umalis doon, ang lalaki na pinagmulan o pinanggalingan ng masasamang espiritu ay nakiusap na sa kanya'y sumama. Datapwat ang wika ng Panginoon, huwag ka nang sumama, umuwi ka sa inyong tahanan at sabihin mo sa kanila kung gaano kadakilang bagay ang ginawa sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ha? Kung ano ang ginawa sa iyo, yun ang iyong ihayag. Sapagkat ito nga po ang layunin ng ating Panginoon, mahayag kung sino nga ba talaga siya. Hindi sa paghahayag ng kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng salita, kundi ito'y kanyang ipinapakita sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Madaling sabihin, ako'y anak ng Diyos, ako'y nagmula sa langit, subalit papaano mapapatunayan? At dito po, pinatutunayan ng ating Panginoon dahan-dahang ihinahayag, lalo't higit sa mga alagad, kung sino nga ba siya. Sapagkat maging yung mga alagad ay nagtatanong, sino ito? Sapagkat kahit ang unos, kahit ang bagyo, ay kanyang napatitigil.
At ngayon naman po sa ating pangatlong tanong, ano namang mahalagang aral ang itinuturo ng karanasan ni Jairo at ng babaeng inaagasan sa loob ng 12 na taon?
Sige, iyong basahin naman dyan sa Kapitulo 22 hanggang 24, ano pa ang sinasabi?
At lumapit ang isa sa mga pinuno ng sinagoga na nagngangalang Jairo at pagkakita sa kanya nagpatira pa siya sa kanyang paayanan at ipinamanhik na mainam sa kanya Na sinasabi, ang aking munting anak na babae ay naghihingalo. Pinamamanhik ko sa iyo na ikaw ay pumaroon at ipatong mo ang iyong mga kamay sa kanya upang siya gumaling at mabuhay. At siya'y sumama sa kanya at sinundan siya ng lubhang maraming tao at siya'y sinisiksik nila.
So, narito po, si Jairo ay isang pinuno ng sinagoga. Alam po natin na yung mga pinuno ng sinagoga ay bibihira ang nananampalataya sa ating Panginoon. Subalit dito si Jairo, matapos na yung kanyang anak ay hindi gumaling sa anumang ginagawa ng mga manggagamot, siya ay nagkaroon ng kahit kunting pananampalataya na kanyang iniisip na baka naman mapagaling ng ating Panginoon. Kaya siya ay lumapit sa ating Panginoon. Ang Panginoon ay sumama sa kanya kahit na kakatiting yung pananampalataya ni Jairus. Sapagkat sa Panginoon, napakahalaga po ng pananampalataya. At ibig niyang gabayan ito si Jairus sa mas dakilang pananampalataya. Sapagkat kagaya po ng sinasabi sa banal na kasulatan, kung walang pananampalataya, hindi maaaring kalugdan ng Diyos. Basahin mo pa dyan sa 25 hanggang 34, ano ang sinasabi?
At isang babae na may 12 taon ang inaagasan, at siya'y napahirapan na ng maraming bagay ng mga manggagamot at nagugol na niya ang lahat niya tinatangkilik at hindi gumaling ng kaunti man, kundi bagkus pang lumulubha siya. Na pagkarinig niya ng mga bagay tungkol kay Jesus, ay lumapit siya sa karamihan sa likuran niya at hinipo ang kanyang damit, sapagkat sinasabi niya, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit ay gagaling ako. At pagdakay na ampat ang kanyang agas, at kanyang naramdaman sa kanyang katawan na magaling na siya sa salot niya. At si Jesus, sa pagkatalastas niya agad sa kanyang sarili na may umalis na bisa sa kanya, ay pagdakay pumihit sa karamihan at nagsabi, sino ang humipo ng aking mga damit? At sinabi sa kanya ng mga alagad, nakikita mong sinisiksikan ng karamihan, at sasabihin mo, sino ang humipo sa akin? At lumingap siya sa palibot-libot upang makita siya na gumawa ng mga bagay na ito.
So makita po ninyo, napakahalaga ng dampi ng pananampalataya. Marami ang sumisiksik sa Panginoon, subalit kakaiba yung dampi ng pananampalataya sa laylayan ng kanyang damit. Ito ay nadama ng ating Panginoon. Ito ay kanyang binigyang pansin. Nagpapakita ng malaking pagpapahalaga ng Panginoon sa pananampalataya. Kaya walang pananampalataya na masasayang sa Panginoon kapag tayo ay nanampalataya sa Kanya. At alam po natin yung patuloy na kwento nito na kung paanong dumating yung mga alipin ni Jairo na sinabi, patay na ang iyong anak. Bakit mo pa binabagabag ang guro? Datapwat ang sabi ng Panginoon, manampalataya ka lamang. So makita po natin na yung pananampalataya ay napakahalaga sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit ipinapakita ng Panginoon yung kanyang kapangyarihan dahan-dahan, sapagkat ang ibig niya, ma-develop ang pananampalataya ng kanyang mga alagad ng lahat ng sumusunod sa kanya. So yan po ang napakahalaga sa puntong ito ng ating pag-aaral na kilalanin natin ang Panginoon, panampalatayanan natin siya, sapagkat ang Panginoon walang ibang hinahanap kung hindi ang ating pananampalataya. At siya ay handa na tayo'y gabayan upang malubos yung ating pananampalataya sa Kanya.
Okay po, at ngayon naman sa ating pong pang-apat na katanungan, anong mga dahilan na si Kristo ay hindi tanggap sa kanyang sariling bayan at anong itinuturo nito?
Sige, atin naman basahin dyan sa Kapitulo 6, talatang 1 hanggang 6. Ano ang sinasabi?
At umalis siya doon at napasa kanyang sariling lupain at nagsisunod sa kanya ang kanyang alagad. At nang dumating ang Sabat ay nagpasimulang magturo siya sa sinagoga. At marami sa mga nakakarinig sa kanya ay nangagtaka na nagsasabi, saan nagkaroon ang taong ito ng mga bagay na ito at anong karunungan ito na sa kanya ay ibinigay? At anong kahulugan ng gayong mga makapangyarihang gawa na ginagawa ng kanyang mga kamay? Hindi baga ito ang anluwagi, ang anak ni Maria, ang kapatid ni Santiago at ni Jose, at ni Judas at ni Simon? Hindi baga nangaririto sa atin ang kanyang mga kapatid na babae at siya'y kinatitusura nila? At sinabi sa kanila ni Jesus, walang propetang di may kapurihan liban sa kanyang sariling lupain at sa gitna ng kanyang sariling mga kamag-anak at sa kanyang sariling bahay.
So, no faith, no miracles. At maliwanag po yan sa sinasabi sa mga talatang ito. Pangalawa, sinasabi na yung prejudice, yung kanilang pagiging prejudice sapagkat alam nila ito'y anak ng anluwagian. Sabi niya, ang kanyang mga kapatid nandito sa atin, kasama natin. Saan ito kumuha ng karunungan na hindi naman siya nag-aral? Yun ang kanilang katanungan. At dahilan doon, hindi sila sumasampalataya. At sapagkat walang pananampalataya, walang magawa ang Diyos na dakilang bagay sa Harapan nila. Ganun po ang katotohanan. Kung tayo'y walang pananampalataya, hindi makagagawa ang Diyos sa atin. Hindi niya maipapakita yung kanyang dakilang kaluwalhatian, lalo't higit yung kanyang dakilang pag-ibig para sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga po, mga minamahal mga kapatid, ang pananampalataya. Magtiwala tayo ng lubusan sa ating Panginoon.
At ngayon po sa ating pong huling katanungan, number 5, gaano kahalaga ang tamang pagkaunawa sa mga propesiya?
Sige, ating tingnan dyan sa Kapitulo 6, talatang 40 hanggang 52.
At sila'y nagsiupong hanay-hanay na nagtig-100 at tig-50. At kinuha niya ang 5 tinapay at ang 2 isda. At pagtingala sa langit ay kanyang pinagpala at pinagputol-putol ang mga tinapay. At ibinigay niya sa mga alagad upang ihain nila sa kanila. At ipinamahagi niya sa kanilang lahat ang 2 isda. At nagsikain silang lahat at nangabusog. At kanilang pinulot ang mga pinagputol-putol, 12 bakol na puno ang tinapay at mga isda naman. At ang nagsikain ng mga tinapay ay 5,000 lalaki. At pagdakay pinalula niya sa daong ang kanyang mga alagad at pinauna sa kanya sa kabilang ibayo ng Bethsaida. Samantalang pinayayao niya ang mga karamihan. At pagkatapos na mapagpaalam niya sila ay naparoon siya sa bundok upang manalangin, at nang dumating ang gabi, ang daong ay nasa gitna ng dagat at siya ay nag-iisa sa lupa. At pagkakita sa kanila na totoong nangalulumbay sa pagod sapagkat sinasalunga sila ng hangin at malapit na ikaapat na pagpupuyat sa gabi, ay naparoon siya sa kanila na lumalakad sa ibabaw ng dagat at ibig silang lagpasan. Datapwat sila nang makita nilang siya ay lumalakad sa ibabaw ng dagat, ay inakala nilang siya isang multo at nangagsisigaw, sapagkat nakita siya nilang lahat at nang nagulumihanan. Datapwat pagdakay, nagsalita sa kanila at sa kanila sinabi, "Laksan ninyo ang loob ninyo, ako nga, huwag kayong matakot." At pinanhik niya sila sa daong at humimpil ang hangin at sila'y nanganggilalas na di kawasa sa kanilang sarili. Palibhasa hindi pa nila natatalastas yung tungkol sa mga tinapay dahil sa kanilang pusong pinatigas.
So, makita po natin dito na inahayag ng ating Panginoon yung kanyang sarili, subalit hindi gaanong nauunawa ng kanyang mga alagad. Bakit daw po? Dahilan sa kanilang pusong pinatigas. Sapagkat mayroon silang preconceived ideas na ang hari, ang Mesiyas na darating, ay darating bilang hari na makikipagdigma, makikipaglaban, at sila'y ililigtas sa kapangyarihan ng Roma. Datapwat ang panukala ng Diyos ay higit sa kanilang iniisip. Hindi lang sa pagkabihag sa kapangyarihan ng Roma, kundi sa kapangyarihan ng Tunay na kaaway, walang iba kundi si Satanas. So napakahalaga po na ating uunawain mabuti ano ba talaga ang sinasabi ng propesiya patungkol sa ating Panginoon. Ang mga propesiya patungkol sa mangyayari sa huling kapanahunan, sa pagbabalik ng ating Panginoon, kinakailangan ito'y maunawa nating mabuti sapagkat kung hindi, baka matulad tayo ng mga alagad na nakikita na ang mga kaganapan, subalit hindi pa napag-uunawa. So sa ating pong kapanahunan, ang hinihintay natin ang pagbabalik ng ating Panginoon at siya'y mayroong mga ipinahayag patungkol sa kanyang pagbabalik. Dapat alam na alam natin ito. Kaya dapat ating pinag-aaralang mabuti. Otherwise, nakikita na natin, subalit hindi pa natin nauunawa. Baka naman tayo'y datnan ng Panginoon na tayo'y mga hindi handa.
At yan po nagtatapos ang ating talakayan. Iiwan po namin sa inyo ang summary ito ng ating mga pinag-usapan ngayon. Number 1, si Kristo ay pinahahayag na makapangyarihan maging sa matinding unos. Pangalawa, naririnig ni Kristo ang lihim na ating dalangin at hindi maaaring hadlangan maging ng libong demonyo. Number 3, ang pananampalataya ang pinakamahalaga gaano man ito kaliit, subalit ito ay kanyang palalaguin. Number 4, ang prejudice, ang preconceived ideas, ang malaking hadlang sa pagkaunawa sa katotohanan. Panglima, mahalaga ang maingat na pag-unawa sa mga hula sa banal na kasulatan, kaya't pag-aralan nating mabuti.
So sana po muling nakatulong itong ating munting pag-aaral na ito, ang pagpapala ng Panginoon sumaating lahat. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama po namin banal, muli po kami lumalapit sa iyo, nagpapasalamat na ikaw ay nagmamahal, nagmamalasakit sa amin at iyong ninanais na kami ay iligtas. O Ama Banal, amin pong pakiusap ang iyo po nawang banal na Espiritu ang siyang gumawang makapangyarihan sa aming puso't isipan. Pagkalooban kami ng pananampalatayang natatanging mahalaga sa iyong banal na harapan upang ikaw ay patuloy na makagawa sa aming mga buhay at kami makapaglingkod na may kagalakan at magi kami handa sa pagbabalik ng aming Panginoon. O Ama Banal, patuloy pong pagpalain ng mga kapatid namin ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na ginagamit ang pag-aaral na ito at patuloy na ibinabahagi sa iba. Ang patuloy nawang kapangyarihan ng langit ipagkaloob sa kanila at sa kanilang buong pamilya, gayon din po sa buong iglesia. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So, ang pagpapala ng Panginoon, kamtan nating sama-sama. Hanggang sa susunod po, ang pagpapala ng Panginoon sumaating lahat.